Pira ni ra nung bahol mo?
Ah,
Tagpira ni rang imo ba? Pira imo dyan kara?
yung ko, kwan na, nga ko, kay kung mag 20 kilos ko na, 140 ako. Kaya hindi ko makaya mag 20. Hindi, wala pa gani pulo.
Oh.
Kulang pa, kulang sa 70 mo. Mga ko. Magsakto pulo, sa pulo kami, 70 ka.
Mga kalingap, ganito pala, oh, ito yung trabaho ni tatay, oh. Yung nagtatanggal nito sila, nagtatanggal siya ng ganito, oh, ng sa liig niya at saka yung balat, yung plastic. Ito yung trabaho ni tatay. Sa mga kalingap, ito, yung binalatan niya, tinanggalan niya yung ulo at saka yung tanggalan niya ng balat. Mga kalingap, sabi daw ni tatay, yung sahod na daw, pag makasampo daw na kilo yan, magkaroon siya ng sahod na
Ate, magabiya to sa kung balik eh. Kaya man, agi pa to sa kapan kuha. Ito, siguro mo balik.
mga kalingap, sabi ni tatay daw, 70 daw sa kanya siya, 70 daw ang bawat 10 kilo nito, 70 daw yung bayad sa kanya. Kapag maka 20 daw na kilo siya, magkaroon siya daw ng 140. Kaya mga kalingap, sa estimate daw ni tatay ito, isang sako nito, hindi daw aabot ng 10 kilo. Ibig sabihin, hindi pa abot ito ng 70 yung sasahudin niya. Mahirap talaga mga kalingap yung buhay, no? Mga kalingap, ganito yung trabaho ni tatay, oh. Sige, tay. Na vlogger ako pala. Vlogger ako, nagsisimula ako mag-vlog.
Ang brother,
Oh. Ito lang muna tayo, mabigay ko sa iyo.
brother, anong brother?
Vlogger.
Brother?
Mayroon ako dito. Wala lang yung pang merienda mo. Magsana ako nito, magkukuha ako sana ng bayad ng isda. Kaso nagutang kasi sa akin yung may-ari ng kalingap ng isda eh. Kaya pumunta ako dito, hindi ko naman inakala na magkatagpo kami ni tatay. Ito tayo.
Ay, hindi ka kumanaw.
Oh, para lang sa'yo yan.
Ha?
Para lang sa'yo. Pangmerinda mo lang.
Gatuhon na.
Sige na.
Abo.
Okay mga.
Dako pasalamatan ko
Oh. Mga okay lang yan tayo kapag magkaroon na tayo ng makasahod na tayo.
Pulo lawas ko mo.
Ah, mag-isa ka lang pala tay?
Hindi kay damo naga pagkakon sa pagpangabuhi ko.
Oo. Oo.
Damo kay sa
Ah, marami daw nang sumisira sa buhay niya tatay.
Oh. Bastante ko sa bisin ako sa mga nagtar mo.
Ha?
Bilisin.
Ah, bilison ka pala.
Oh, salbasyon ba ito?
Hmm.
Ay, wala ko kabataan na patuloy.
Ah, apat na anak mo.
Hindi ako.
Ha?
Hindi ako.
Hindi sa'yo? Ah, wala ka bang anak noon, tay?
May nagkabuto nga misis ko galing kay sa sobra niya kay Isa. Yung paubog nila bata. Ay, misis ko man daw, ano man. Ngaway sing nabatag sa lawas. Nagkailot. Way di kabalo nga.
Ah.
Paubog niya ba?
Ah. Yung mga kalingap noon daw si tatay, meron daw anak niya siya. Meron daw sa buntis yung asawa niya. Kaso, napahilot yung asawa na niya. Medyo may sira daw yung asawa niya kasi ning pahilot na yung anak niya. Yung siya na pala, pahilot na yung tiyan niya na buntis pala.
Mahal nag-brother ka tao.
Kaya niya nalaglag yung anak niya.
Ay, why ko di Montiner sa Antique, taga-Guimaras kami.
Ah, taga Guimaras ka pala, tay.
Besides kami kang magulo, kami naglakta sa Antique.
Ah, taga Guimaras pala si tatay.
May washing, may conductor, may driver. Ay, ako naman niya, kundi hindi na ako lugar yan, Batangas, Mindoro Occidental, Talisay.
El, kahit saan-saan daw si... Ah, kahit saan-saan ka pala, tay.
Oh.
Pumupunta. Ah.
Tapos, nagkasulod pa sa Pitingbo.
Mm.
Palawan, Puerto Princesa, Culion, Ay nakatuwa na mo nga lugar.
Madami pala pinuntahan ni tatay mo na mga kalingap na lugar.
Ugali mo kuhan.
Ha?
Isa ako ka kinubulatan ng church kong punta.
Hmm.
Sige, paano pangalan mo?
Uh-huh.
Dapat tayo subong ko si Dalawa Piching.
Wow.
Wala. Oh, ang bot na.
Wala ka pa pensyon lang, tay?
Wala eh. Ito.
Senior citizen, wala.
Senior citizen, ayaw, hindi mo masalita.
Oh, hindi na. Konti naman, 1,000 kasi, no?
Sa Agosto pa ako.
500 kasi monthly mo, tay, no? Monthly.
Kay kung makakuha ko sa senior ko, saka ano ko sa isiri, nabilog ko na sa bugas para dugay pa mo murot. Kag hindi ka na magpamlapal, tayo ka sa sukol, pakatipakaw sa balot. Ay magastos man, hindi bakal mo lang mga kaon mo.
Ang yung sabi mo tayo, yung ang sa'yo, apat na yun, hindi anak mo. Ano mo yun?
Yan na sang sawa ko, iutot ng babae.
Oo.
Eh, nagawar-war sila sa banaya.
Oo.
Ginbilin siya kung dapat.
Ah.
Si Gantos pa ko tagulaw na sa gabi.
Ah.
Bralo ba? Sa ko kasumana, 800.
Isang linggo niya daw mga kalingap noon.
Hindi, nakakuha naman, natake naman ng sawa ko.
5, 8, 800.
Siguro gintuduan, nagkaon sa puto mo para ganado sa magkaon. Yan lang.
Ah.
Ay, bo.
Ah.
Nami
Ano pala pangalan mo, tay?
kami.
Samuel? Totoong pangalan mo yan? Samuel?
Oh.
Ah. Yung apelyido mo?
De Los Santos.
De Los Santos? Ah.
Leo ikaw di pra.
De Los Santos.